Pagka tayo po eh nasa buhay mag-asawa na, I highly advise po na bumukod talaga kayo para wala pong problema. Iba po kasi yung nakabukod kayo, meron kayong freedom na tinatawag, freedom sa pagkilos, freedom na walang sasabihin yung ibang tao. Kasi aminin natin, minsan kahit anong buti natin, mahahanapan at mahahanapan tayo ng isang butas na magsasum up ng magiging ugali natin para sa kanila. Diba? Yung kilala-kilala mo yung sarili mo na okay naman ako, masipag naman ako, pero they will still define you base sa kung ano yung tingin nila sa iyo eh. Kahit nakagawa ka ng sampung kabutihan, magkamali ka lang ng isa, magiging eleven na yung kamalian mo sa mata nila. Hanggang sa pati yung relasyon mo sa asawa mo naaapektuhan ng dahil sa mga tao sa paligid ninyo. Kaya again, it is wise na kayo po ay bumukod, whatever it takes.